Uy. Isa mo dala. Ano? Isa mo dala. Asa ang mga tao dire? Yung gikuan dire mga tao dire? Asa ang balay na ni Mang Lucio?
Wala ubot mo. Wala ubot mo. Wala ubot mo. Wala ubot mo.
Bro, nagkaputok sila, bro. Uy, uy, uy. Oh. Ayan guys, oh. Sinira nila, guys. Yung bahay ay sinunog nila, oh. Sa wakas guys, nakarating din kami. Grabe, napakahirap ang daan dito sa ano, paliguan. Dito sa ilog. Nung yung nadaanan namin na ano, doon sa baba, marami nang naliligo. Dito kami sa taas para ano, safety. Malamig ang tubig sa ilog. Papakita ko sa inyo guys. So ayan oh. Ayan. Marami pang ano dumadaan sa papunta doon sa ano dulo sa taas. Kasi ano, ayan oh. Yung mga maraming dumadaan dito na nakamotor. Ayan. Diyan kami maligo. Napakalamig. Ayan guys, kasama ko ngayon si Migs Vlog 08. Ayan. May kalayuan dito pero worth it naman kahit na sobrang init. Doon kasi sa ano, sa dagat sana kami maligo. Kaso sobrang init. Kaya dito na lang sa init kasi napakailog. Ay dito na lang sa ilog kasi napakainit. Ay dito na lang sa ilog kasi napakalamig. Mainit doon sa dagat. Kaya maligo na kami sa init, ay maligo na kami sa ilog kasi masarap sa dagat. Ay maligo na kami sa init kasi ay maligo na kami sa dagat kasi napakasarap. Sobra kasing init sa ilog, sa dagat. Kaya ayan guys. Tara, sabayan nyo kami.
So ayun guys, no. Narating na kami dito sa ilog. Napakainit. Ayan. Yan si Migs, kasama ko. Tara pre, ligo ta.
Doon muna natin iwan yung ano, gamit natin sa bahay.
Doon may kubo. Ah, dyan sa may kubo.
May mga bahay dyan.
Ah, tara. Baka madaanan dito. No?
Sige.
Yung ano. Dito lang yung mga motor natin.
Tara.
Oh. So ayun guys. Kasama ko ngayon si Migs. Maligo kami dito sa ilog.
So hello guys. Basta kayo lahat. So andito tayo ngayon guys sa bukid, no. Maliligo kami dito ni Smoke Adventure. Ayan guys. So habang maliligo kami guys, katapos namin maligo, mag-explore kami dito sa ano, sa may bahay doon. Wala niyo si Ate Biday, no? Kaya yung kanyang asawa, kasama at mga asawa. Ayan guys, sama si Adventure, Smoke Adventure.
So ayan guys, magandang tanghali sa inyong lahat. So andito kami ngayon kasi napakainit kasi. Dito kami maligo sa ilog. So sana samahan niyo kami ngayon, no. So tara.
So ayan guys, tara.
So ayan mga idol, no.
Ayan guys.
Whew.
Diyan kami maliligo.
Diyan kami maligo.
Smoke Adventure. Ayan.
Yung ano.
So,
So, ayan, oh.
ayan. So guys, malalim dun sa so, iwan natin muna yung gamit natin, bro.
Tara.
Ha? So doon namin iwan yung gamit namin guys.
Saan daan?
Sa bag. No? Dito bro.
May ano pala dyan, oh, may kubo, oh. May ano pala dyan, oh, may kubo, oh.
Doon namin iwan yung
Kubo.
Buo.
Doon namin iwan yung mga bag namin sa bahay ni Ate Diday na kasi safe doon. So, ayan, hihiram din tayo ng ano doon, mga sabon. So, ayun guys. So, ito. Ito yung lugar dito guys. Ito yung lugar dito, bro.
So, hinihingal ako, bro.
Ha?
Hinihingal ako. Napaka.
Hingal na si Smoke, guys.
Ha? Grabe, napakainit talaga.
So ayan guys, samahan niyo kami dito. No? So sana po na andyan po sana yung mga tao dito guys.
Tingnan nyo.
So, si Ate Diday, sana andyan pa sila. So tara guys. Ayo! Hindi tao, bro.
Andyan bang ate mo?
Wala, bro.
Lah. May kumalabog, bro. Oh. May tao.
May tao, bro.
May tao.
Wala na mga hayop nila dito, bro.
Ha?
Wala na sila mga hayop. May mga baboy pa sila doon nung nakapunta ko dito. Mga manok.
Katok tayo, bro, ng pinto. Baka may ano. Inom tayo ng tubig.
Mga
Uy. Bro, may tao, bro.
tao, bro.
Yun, yun.
Ano yun, bro?
Yun, oh. Parang may ginigiba yata. Huwag ka maingay. Oh, bro. May tao. Huwag ka maingay, bro.
Bro.
Bro, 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 bro. Tingnan mo.
Mga tao, bro.
Oh, tingnan mo.
Wala, bro. Wala na yung bahay doon, bro. May bahay doon dati. Oh.
Ha?
May bahay doon dati.
Baka yung sinunog nila, oh.
Sinunog nila. Giniba nila yung isang bahay.
Ayan, oh. Tayo. Kamay. Putik tiin. Kadelikado ba diri? Bro, kadelikado ba diri lugar? Kaya pala napansin ko wala nang nakatira dito.
Ang dami nakatira dati ng nakaraan, bro.
Ano bro, giniba na nila bro.
Taga dito ba yan sila?
Hindi ko alam, baka yung mga magnanakaw yan. May bahay dun bro.
Oo.
May bahay dun dati yan ah. Bahay ni Lucio.
Oo.
May magnanakaw yan bro.
Baka ano bro, susunugin din nila yung bahay na yan.
Siguro.
Yun, yung umuusok, diyan nakatirik ang bahay mo.
Oo. Kaya ano yan bro, kay Lucio.
Ha?
Kay Mang Lucio yung bahay.
Ay.
Yung dati na bahay doon.
Lapitan kaya natin.
Tara.
Marami sila eh.
Ano bro?
Ha? Ano?
Dalawa lang yung nakita natin.
Ha?
Dalawa.
Tara, tara.
Hoy! Unsa mo dira?
Ano? Kita mo?
Unsa mo dira?
Kita mo, pre? Kita mo? Kita mo? Kita mo na ako, pre?
Asa ang mga tao dire? Inyong gikuan dire mga tao dire?
Ay, may pre, dire.
Asa nang balay ni Mang Lucio?
Wa na, bot mo.
Oh. Bro, nagpaputok sila bro. Uy, uy, uy. Oh. Yan guys, oh. Sinira nila guys. Yung bahay ay sinunog nila. Oh.
Sila yung bahay.
Grabe na no.
Talaga mga hayop sila bro.
Bro, ayan oh, sinunog nila oh.
Sunog nila yung bahay dito.
Giniba nila yung bahay oh.
Yung bahay dito, sinunog nila.
Saan yun papunta? Halika bro, sundan natin. Oh.
Kaya pala natatakot yung mga tao dito bro.
Kaya pala napansin ko wala nang nakatira dito kasi ano na,
Oo. Kawawa yung bahay dito.
naano nila. Grabe naman eh. Nawala na. Saan na yung
Baka may hideout yan dito malapit lang bro.
Ganito bro, balikan lang natin dito bro.
Ha?
Pero gabi ano, hapon.
May magbalik tayo dito bro.
No? No? Doon sila dumaan. Walang ibang daanan dito eh.
Ha?
Walang ibang daanan dito kundi doon sila dumaan. Doon.
Grabe sila.
Grabe.
Oh, guys, bahay dito ng ano,
Siguro lahat ng So ayan mga idol, no?
Talagang tinuluyan nila guys. At saka yung bahay doon guys.
Unti-unti nilang sinusunog yung ano, bahay.
Unti-unti.
Unti-unti nilang sinusunog yung bahay nila. Yung mga ano ni Migs dito. Grabe. Siguro ubusin nila to lahat ng nakatirik dito na bahay bro, na susunugin.
Nangandahan nila. Kaya pala wala na yung mga hayop nila Ate Diday dito bro. May mga hayop sila dito bro.
Grabe.
Mga baboy nila na alaga. Tsaka yung mga manok.
Buti na lang naabutan natin.
Oo nga. So guys, yung sinunog nila. Oh.
Grabe, sinusunog nila yan oh.
Ah, maliliit na lang yung manok, oh.
May kubo. May kubo dito. Sinusunog. Siguro ito na naman.
Yung mga bahay dito.
Kung hindi pa namin naabutan, siguro abo na to. Sinusunog nila.
Ano kaya yun sila bro? Dati bro, yung mga naglusob dito kay Manong Lucio, si mga magnanakaw yung bro.
Oo.
Mga magnanakaw yung umatake dito sa lugar na to guys, yung nakaraan no. So ngayon, pagbalik natin, ito na yung naabutan natin dito. Kasi kaya nung nangyari sa atin, no?
Grabe, lahat pala na dito. Sayang.
Natin,
Sayang kung susunugin nila to.
gumawa tayo ng bago at may problema tayo ng sa amin, channel natin. Kaya gumawa ako ng bagong channel at ayan, encourage tayo vlog.
Ayan. Walang ano.
Ayan, dahil smoke. Ayan,
Yan, nakapadlock oh.
hindi na tayong na ano, kasama ko sila yan. Hindi na guys, parang saklap lang. Wala na oh. Dito bro, wala na rin bro.
Wala na nga. Ito, oh. Parang susunugin yata to eh.
Oo nga.
Oh.
Dandahan lang sunog yun bro. Kaya nakapadlock to.
Yan, umaalis na mga may-ari.
Talagang ginugulo nila yung mga tao dito.
Grabe no.
Dati dito, wala na rin.
Umalis na lahat.
Nakatira dito.
So ayan guys, no. Balikan natin to, bro.
Oh, sige, sige. Pero ano, hindi sa ganitong oras.
Try natin Ano dito ng hapon, no.
Oo. Baka maano nila mabantayan nila tayo.
Oo nga.
Kawawa naman taga rito eh.
So ayan guys, no.
Sila pala yung nagasunog ng ano.
Lahat ng bahay dito guys, tao.
Ayan oh.
Dahil sa nangyayari dito at ginagawa ng mga nanggugulo dito. Hindi natin matukoy kung ano sila kasi
Sabi.
Try talaga ito guys. Magnanakaw yata yung
Maligo sana kami. Kaso lang, napakadelikado pala dito kapag ano, tanghali.
Ang ano yun, ang kasama namin
Grabe mga idol, no. Napaka ano naman yung tao na yon. Yung mga tao na yon na sinusunog yung mga bahay dito. Kawawa naman yung nakatira dito. Pag balik nila dito, wala na mauwian kasi sinusunog na. Kaya pala.
Balikan natin to. Pag-i-explore natin.
Kaya pala, eh, buti na lang napunta kami ngayon dito kasi maligo sana kami sa ilog. Eh, kaso,
Sa lugar natin ito guys. So ayun guys, no. So balikan natin to. Ayan.
so tara mga idol, no. Balikan lang natin dito.
Guys.
Ayan. Balikan lang natin dito kasi hindi na tayo magtuloy sa pagligo dito kasi napakadalika. So ayan mga idol, no. Tara.